Hi guys, good morning. So, andito tayo ngayon sa San Nicolas, Batangas. Dito tayo magbibigay ng mga relief goods at mga school supplies na nakolekta natin. So, kitang-kita dito ang Taal Volcano. Um, ayun siya. Yan, kitang-kita dito. Grabe pa rin yung mga ashes dito. May nadaanan tayong evacuation center kanina, pero hindi tayo doon pupunta. Pupunta tayo doon sa may mga bata kasi more on school supplies at snacks yung ipamimigay natin. Sobrang init dito ngayon. Sa dinaanan namin, konti lang yung makikitang mga tao. Kasi may mga uh, bahay na bumagsak na dahil sa lindol. Ayun yung Taal Volcano. So maghanap muna kami ng mga batang mabibigyan. Bye-bye!
Ito, hello! Anong grade niyo na?
Seven po.
Ikaw?
Grade three po. Kinder.
Grade two. Wala pa rin kayong pasok?
Sa
Baka meron na po.
Wala pa din?
twenty-four po.
twenty-four! Sa Monday na yun ah. Excited na kayo pumasok? Ha? Bibigyan ko kayo ng mga school supplies ha, para magagamit nyo. Kamusta kayo?
Ayun po.
Okay naman kayo. Eh, nung mga walang pasok, ano ginagawa nyo? Hello po, ate.
Hello po.
Mamimigay ako school supplies lang kasi at mga konting snacks para sa mga bata.
Ako muna.
Ha?
Wala kayo.
Akin muna.
Pero baka ibang kulay yung maano sa inyo, okay lang ha? O sige lang. O, ibigay mo kuya dun sa ano. Ibigay mo sa kanila. Kulang ka pa ng isa. Nabigyan mo na isa? May school supplies din sa loob. Mga pencil, mga paper. Bye-bye. Baka mahulog ka pa.
Ang galing niyo ba?
Ikaw, meron ka na ba?
Apo.
Sige.
Wala ko kami.
Kaya si Puninay.
Tama, gamit na.
Kasama nga nila pa ulan. Ng poon. Ay, hindi yata sila oh. Ay, hindi ko.
Asa pa ibang mga bata?
Andun po.
Nandun pa.
Tawagin mo, dali. Andun oh. Kayo? Salamat. Ano na lang? Lalaki kasi, si Blue. Namili pa ng color talaga yung mga bata. Tanggapin niyo na.
Maganda rin naman.
Blue.
Oo.
Lalaki.
Oh, lalaki, blue.
Pink. Ay, mamili. Ay, ito, ito, ito. Ay,
Meron na po, meron na yan.
Blue po.
Oh, pink, red. Oh, sige, bebe.
Black. Black sa'yo, black.
Uy, meron pa.
Ito, pink.
Oh, magkamukha kayo.
Namimigay, anak. Tumanggap din kami. Oh, sige yan. Sa'yo na.
Red. Wala pa. Red.
Oh.
Antayin yung snack nyo.
Ito. Yan na.
Alis. Sino pa? Ilan pa wala?
Ilan pa kayong wala? Yung wala lang, ha?
Marami pa. Hoy!
Ay, yung wala pa snack. Pare-pareho lang yun, ah.
Lumapit pa talaga eh.
Ay, sorry, sorry. Ay, ito, pengi yun. Wala ako din. <laughs> Teka, sandali.
Yo, dyan kami! Kayo eh! Uy, mamaya! Yo, dyan kami sa bag!
Pila, asan na yung pila?
Dyan kami sa bag! Ito po. Uy, bag! Wala pa kami kuya! Wala pa kaming bag, kuya! Mamaya kasi kayo! Ito po, ate. Wala pa po ako. Ate, wala pa. Ate, wala pa po akong bag. Ate, wala pa po kaming bag. Ate, wala pa po akong bag. Yan!
Tagaytay.
Kayo! Ate, wala pa po akong bag. Ate, ako pa wala. Ate,
Wala tayong pila lang, bibigyan pa yun.
Pumila ka! Uy, wala pa. Dito na, kapatid ko. Ate, dito ka. Dito nga daw pumila ka ba?
Oh, yung wala pang bag, pila lang.
Pila lang daw dito. Ate, dito yung walang bag. Oo nga, dito. Kukuha pa nga tayo kapatid ko pa. Wala.
Yung walang snack. Sino walang pagkain?
Yung kulay pink eh.
Yan, alam. Hingian mo ang kapatid mo.
Ate, tara na daw. Ah, pang babae! Ah! Vincent! Vincent! Lalaki. Ate, tignan mo muna para palit kayo. Pag, pang, pag, pang babae kayo, palit lang kayo ng pencil case. Pang, dito.
Ito, oh. Siguro tigli limang piso yan. Mag-ano ka lang.
Hi guys! So napamigay na natin kanina yung mga school supplies at mga snacks. Nagpunta kami kanina sa San Nicolas, um, Taal, Batangas at sa Agoncillo. So medyo kulang pa yung mga pinamigay natin kasi uh, kukonti lang siya. Um, yun yung galing sa ating T-shirt for a Cause. So maraming salamat sa mga tumulong. Ilalagay ko yung mga names nyo mamaya dito. Maraming maraming salamat sa inyo.